Ito mga sir, meron tayong Honda Beat na ito-troubleshoot at magpapalit tayo ng uh, pisa sa loob ng makina. Gawa kasi ng ano, uh, natuyo na langis. Ah, ito troubleshoot natin ito. Natuyo siya ng langis, tapos in-stock siya ng uh, six months. Pinahinga. Makikita nyo sa itsura ng motor, talagang uh, malikabok. Talagang uh, in-stock talaga to. Tinulak na lang. At uh, malapit-lapit lang din ito dito sa ating shop sa New Manila, Quezon City mga sir. Kaya ngayon, gagawin natin, paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis. Paghihiwalay natin to para makita natin kung ano nangyari. Kasi nung uh, pagkakakwento ng may-ari kasi nito mga sir, umusok, nagbawas na siya, umusok, tapos mga ilang araw lang daw ay uh, umusok uli. Kaya yung motor, in-stock na lang, hindi na ginamit. Ayan ang pagkakakwento ng may-ari. Dinala sa atin uli. Kaya ngayon, check natin. May mga ipis pa nga dito. Kaya dyan natin makikita kapag once na nabuksan natin, napaghiwalay natin, dyan natin makikita yung mga parting na damage. Kasi kapag once na natuyuan yung motor nyo mga sir, matik, masisira yung block, piston piston ring, kapag uh, minalas-malas, pati yung sigunyal mga sir, damay. Kaya dyan natin makikita mamaya kung ano nangyari. Try mo nga padyakan kung napapadyakan pa. Ah, nag-lost compression na. Tapos meron siyang lumalagitik. Sige, sige, siya pa. Ayan. Parang may lumalagitik siya. Okay. Diyan natin makikita kung goods pa yung ano, sigunyal niya mga sir, pag nabuksan natin. Pag-ihiwalay muna natin ito mga sir, ha. Hindi ko na isasama yung paghihiwalay kasi marami na rin tayo naging video nito na sinasama ko yung paghihiwalay ng makina sa kanyang chassis. Basta pinaka-importante, kapag once na mag uh, tatap overhaul kayo, segregate nyo lang yung mga tools, pisa, ganyan. Tools nyo dyan, tapos pisa dyan, yan, ibukod nyo. Yan, pag-iwalay muna natin yung makina sa kanyang chassis para hindi na umaba yung video natin mga sir. Okay, bali bukuin na natin itong makina ni Honda Beat. Tatanggalin na natin ng uh, valve guide dyan mga sir, ha. Tapos ito, nilinisan ng lahat para ma-assemble na natin, para matapos na rin natin yung makina. Okay, ito na mga sir, binalik na natin yung kanyang piston at uh, ayan, nire-grinding compound na rin yung uh, cylinder head natin mga sir. Na isa yan sa dahilan ng uh, lost compression, pati yung valve guide, napalitan na natin. Nire-grinding compound na natin kasi yung exhaust niyan, yun yung uh, ano, uh, lost compression kung basingaw.
Ayan, ibabalik na natin. Tapos yan yung block natin. Yung mga gasket mga sir, bago po yan. Yung dowel, check mo yung dowel. Lalagyan na natin yung ano, yung ating block. Ayan. Pero lalagyan nyo ng langis mga sir, ha, kung sakaling maglalagay kayo ng ano, ng block. Tapos yung dowel. Kasi ito kasi mga sir, kulang din ang dowel, kaya bumili din tayo ng dowel. Ayan. Tapos maglagay kayo ng basahan. <clears throat> Ayan, ito na rin yung ating uh, chin guide mga sir. Nagpalit din tayo nito. Saka yung isa, dalawa to, up and down to. Magkaiba to sa ano, sa click. Magkaiba to. Ayan, yun doon. Hmm, datagay. Hmm, basta sa. Tapos ito yung mga gasket niya. Ayan, gasket. Ayan, valve seal, dyan rin. Spark plug. Ayan, tapos natin yung cylinder head. Tapos ngayon, titistingin naman natin. Lalagyan ng uh, gas. Sige tuloy. Okay, wala nang leak. Kaya goods na yan, wala nang loss. Tapos, ilalagay natin doon. Ayan, buuin mo natin. Tapos maya maya lagay natin yung tambucho, panggilid, at isasalpak na natin doon sa kanyang ano, chassis. Para mapaandar na natin. Yung tensioner, uh, papalitan din natin yung tensioner niya kasi sira na yung tensioner niya. Ayan, top dead muna kayo sa mag dito mga sir ha. Tapos doon sa ano, cam sprocket naman.
Oo, siyempre.
Haba niyan.
Ito na mga sir, ha? Pagsama na natin yung makina saka yung chassis. Yan, i-install muna natin. Kasi i-check pa natin to. Dahil nga nagawa ng na-stock ito ng six months, check natin kung may kuryenteng lalabas sa kanyang ano. Inuna kasi natin yung makina kasi loose compression. Ibabalik mo natin lahat tapos check natin. Kasi wala rin battery. Damage rin yung battery nito.
Oh, may hagdan na yung papuntang baga eh.
Ito na mga sir, ha? Ibalik na natin yung mga sensor at yung kanyang uh, black cover o yung engine cover dito. Ayan, basag, basag na basag na rin. Start mga natin saglit. Panday natin. Ayan, baka mapanood ng may-ari kung ano yung pinagkaiba niya. Okay, walang check engine. Padyak mga konti. Okay, ayan, maandar na siya. Uy, kita. Ayan, maandar na. Tapos, ayan, wala na siyang usok. Ayan, maandar na siya. Eh, ida-diagnose na lang to. Tapos, after natin maibalik lahat-lahat. Ayan, wala na siyang usok. Tapos, hindi na siya loose compression. Puro kick lang muna tayo kasi na-stuck itong motor na to sa loob ng uh, six months. Kaya matic yung battery. Damage siya. Ayan. Kulang na lang sa paligo to. Papaliguan natin to. After magawa. Ayan, maandar na siya. At tahimik na tahimik na yung makina. Kasi napakaingay nito. Makikita mo yung kunting padyak lang natin nung hindi pa na nakakalas. Mayroon ka nang naririnig na kalansing. Kaya ayaw umandar umandar kasi dalawang stud po yung uh, nalustrid din dito mga sir. Kaya pinamachine shop pa natin nun. Hindi ko natin na ipakita sa inyo yan. Ayan, kulang na ito. Ibalik na natin lahat-lahat pati upuan.
Yan, ito na yung motor mo sir. Sa loob ng uh, six months na hindi mo nagamit, ito na siya ngayon. Yan, medyo pagpasensya mo na kung natagalan dahil uh, dami po nating ginawa sa motor mo. Bukod dun sa ano, uh, stud yun nagpatagal. Dalawang stud kasi, nagpamasin shop pa tayo. Dalawang ano, hindi ko naisama kasi sa video. Ah, pero nabanggit ko rin yung stud na yon dun sa may-ari. Na dalawang stud yung na-loose thread. Kaya nagpamasin shop pa tayo. Ayan, umaandar na siya. Smooth na smooth na. Break in lang ito kasi bago yung bago yung piston saka yung block, piston ring. Valve seal, mga tensioner. Pinalitan natin. Tensioner guide, chain guide, yan, pinalitan natin yan. Dahil basag na basag. Yan, balik muna natin, tapos reset natin. At uh, pwede, pwede nang paliguan, tapos pwede nang i-claim ng may-ari. Na goods na goods na to. Yan, ito mga sana, diagnose na natin. Mahirapan pa nga tayo magtanggal doon, no? Sa tornilyo kasi na-stuck, kinalawang. Alam nyo naman, pagka nakadikit sa plastic at kinalawang yung tornilyo, hirap tanggalin. Yan, stable na yung under niya. Goods na goods na, pwede nang i-claim. At, uh, to, ugasan mo to. Kawalas mo ng konti para kahit paano pumasok yung blessing sa atin. Ha? Bumili ako ng sabon para mabigay mo doon sa customer eh, good quality. Pip, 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 pip. Yan. Lahat po ng gawa namin mga sir, may warranty po yan. Depende po yan, basta yung sa ginawa namin, sample mo, uh, sa loob ng isang buwan hindi ka nag-change oil at nasira yung makina, yun po yung mga hindi covered sa warranty natin kasi uh, tayo na ang may problema nun. Yan, makikita naman natin kasi ito, bago, na, bago din namin ito i-release or bago namin din ito paandarin, chinecheck namin yung flow ng oil. Lahat, chinecheck namin yan para makaiwas din kami sa mga ano, sa mga back job kasi customer ang uh, magsasacrifice po nun. Basta alagaan nyo lang sa langis. Kaya lang din naman nasisira yung motor natin. Minsan sa langis po yan. Nangyayari, medyo nakakapab- nakakapabayaan natin.
Grabe naman, ano.
Ito na si Honda Beat mga sir, ha? Bali, uh, kinakarwas muna natin. Yan, si Kapulong na yung naglilinis. Kinakarwasan natin. Para kahit na papano, mabawasan yung dumi. Kasi six months kasi itong na-stock. Kaya mabawasan para pagkuha ng mayari. Kinis. Maganda. Kasi six months, six months na <laughs> na-stock. Tapos ano ha, lagyan mo ng kuan. Pangpa shiny shiny.
Wala na nga.